Bata pa po ako.
Bata pa po kayo. So, ang magulang po ninyo?
Hindi ko po alam kung buhay o patay na.
So, nakakaiyak naman po ang kwento ng buhay ninyo. Paano po kayo nakarating dito?
Namasukan po ako nakatulong.
Tapos?
Hindi na po ako nakabalik.
Hindi na kayo nakabalik. Since nung umalis kayo sa lugar ninyo, hanggang ngayon sa edad ninyong ito, hindi na kayo nakabalik.
Opo. Hindi na.
Good morning, magandang umaga, magandang araw po sa lahat, mga kalingap. Paki ano po, suportahan ang kanyang channel, PERCIVAL NARES.
PERCIVAL NARES. Opo.
Isa rin pong charity vlogger po, mga kaibigan.
Thank you, thank you po.
Salamat po, salamat.
Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat, mga ka dududz friends, mga kalingap. Ito po ang kwento ng buhay ni Nanay Genalyn, isang mangangalakal na namumulot ng basura. Ito po ang kanilang bahay na halos hindi mo masabing bahay. Makikita mo na halos mga lumang tela, sako o lumang tarpaulin ang nakadingding. May matirhan lamang ang mag-anak. Mga ka dududz friends, mga kalingap, nakakaawang sitwasyon ng buhay bilang isang mangangalakal. Dito sila kumukuha ng ikabubuhay. So sana maarok ko ang inyong puso, mga ka dududz friends, mga kalingap, sa sitwasyon ng buhay ni Nanay Genalyn. So isa talaga siya na nangangailangan ng tulong. So sana matulungan natin siya at makatok ko po ang inyong puso, mga ka dududz friends, mga kalingap, na matulungan natin ang mag-anak na ito. Si Nanay Genalyn ay may dalawang anak, nag-aaral. Kinakayod niya sa pamumulot ng basura ang pinag-aaral sa kanyang dalawang anak, kasama na ang kanilang pangkain sa pang-araw-araw. Wala po silang puhunan na pambili ng kalakal.
Ang pamumulot lang, paghihingi sa mga kapitbahay, sa lansangan, pamumulot ng mga basura na pwedeng ibenta. Ito yung kanilang pinagkakabuhayan, mga kadudud friends, mga kalingap. Kaya kumakatok po ako sa inyong mga puso, kung sino man ang may butihing puso, na sana po matulungan at maabutan pa natin si Nanay Genalyn. Nakakaawang sitwasyon, nakakaawang tahanan, pinagtagpi-tagping basura, pinatungan ng bato. Ang tawag daw sa ganito ay bahay.
Nay, hello po, Nay.
Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon po.
Ano pong pangalan, Nay?
Genalyn.
Genalyn?
Genalyn.
Ano pong apelyido?
Abad.
Abad. So, ano pong inyong kinabubuhay?
Kalakal po.
Kalakal. So, nakikita naman po natin ang kalakal. Pwede po akong pumasok sa bahay ninyo.
Tara.
Tara, sama tayo dito kay nanay para makita natin yung loob ng bahay. Ang daming pera dito.
Ngayon, tigbibinsing ko po eh.
Ngayon mga kadud friends, mga kalingap, pasok tayo dito kay nanay.
Pasensya na po kayo.
Ito po yung kanilang lugar, mga kalingap. So nay, ito po yung inyong <laughs> ano, ang asawa po ninyo dyan.
Wala po.
Bali anak niyo po ito.
Opo, panganay ko po.
Magandang hapon sa inyo, nanay. So ito po mga kadudod friends, mga kalingap, yung ano, bahay nila nanay. Sorry mga kalingap, dahil sa videong ito, pumura po ang ating mic, so hindi na po gumana. Kaya pagpasensyahan nyo na po. Pero itong kwentong ito ay pinapaabot ko sa inyo ng buhay nila nanay na pangangalakal ay yun lang ang kanilang kinabubuhay. Wala silang puhunan o pang bili ng kalakal, kundi sila po ay nakikipulot lamang, nakikihingi sa mga kapitbahay. Kaya wala po silang halos maipon para lang mapaayos ang kanilang bahay. Kaya sobrang hirap, ito na ang naging sitwasyon nila. Ang kanilang bahay, pag umuulan po mga kadud friends, mga kalingap, ay baha rin sa loob kasi puro rin po ng tulo dahil ang kanilang bubong butas-butas at ang kanilang mga dingding ay yung mga tinatagpi-tagpi lamang nilang mga sako at kung ano-ano pang mga pwedeng idingding mga kadud friends. So napakahirap ng sitwasyon nila nanay, mga kadud friends, at pasensya na po kayo dahil hindi po gumana ang aking mic dito. Kaya nag voice over na lang ako. Gusto ko lang po ipakita sa inyo kung ano talaga ang kwento ng buhay nila nanay Genalyn at sa kanyang dalawang anak at kanyang asawa.
Subali po wala dito ang kanilang asawa at nagbinta raw po ng kalakal para may pangbili sila. Napakadilim ng bahay, walang ilaw at wala pa daw pera. Nagbinta pa sila ng kalakal para may pangbili ng pagkain. Wala daw po silang pagkain sa ngayong mga oras na to. Hinihintay pa ang kanilang asawa. Kaya pasalamat sila dahil nahatiran po natin sila ngayon ng kunting tulong mula kay ma'am na ayaw magpa-mention ng kanyang pangalan. Pero maraming maraming salamat mga ka-dude friends, mga kalingap. So pasensya na po at hindi ninyo narinig ang mga sinabi ni nanay dito sa tagpo ng bidyong ito. Kasi po kumura po ang ating mic. So pasensya na po mga ka-dude friends, mga kalingap. Pero sa nakita kong sitwasyon ng buhay nila nanay, nangangailangan talaga sila ng tulong. So ito na, ibigay na po natin yung ating dalang grocery at bigas para po sila ay may makain. Maraming maraming salamat ma'am sa pagbigay mo ng tulong para mahatira natin sila nanay. Dahil sa iyo, sa kaparaanan po ninyo ay nakatulong po tayo ngayong araw na naman sa isang mag-iina na yan, may bigas po sila, binigyan po natin at may tinapay, mga grocery po. Maraming maraming salamat ma'am at kay Sis Glenda Lilan at kay Tita Maria Lewis. Yan, maraming maraming salamat dito sa naipaabot na naman natin sa mag-iinang ito na grabe, kawawa po talaga ang kanilang sitwasyon. Ayan. So maraming salamat ma'am sa iyong paabot na naman. Sana pagpalain po kayo ng Panginoon at more blessing pa po para masigit po tayong makatulong. Maraming maraming salamat. Ito yung galing kay ma'am na ayaw mag-pamisyon ng kanyang pangalan. Na magpasalamat po kayo ma'am.
Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. Salamat din po kay Brenda Lilan.
Maria Maria Lewis.
At saka kay Ma'am Maria Liz.
Ayan po mga kadod friends, mga kalingap. Ito po yung ating napiling na naman ngayong araw na to na hatira ng tulong. Kasi sa nakikita naman po ninyong sitwasyon, talaga yung bahay nila ay buti na lang po at pinatitira sila dito ng may-ari nitong lupa na to. Paano na kung sakaling paalisin na po kayo dito ng may-ari ng bahay na to o ng ari ng lupa na to?
Hindi po namin alam kung saan po kami din naman.
Hindi alam kung saan dadalhin, ano po.
Opo.
So wala po kayong ibang lugar o probinsya?
Iloilo po probinsya ko.
Iloilo. Yung asawa nyo po?
Leyte.
Leyte.
Opo.
Kaya walang ano, wala kayong balak na bumalik sa inyong lugar.
Matagal na po akong hindi nakauwi sa amin. Bata pa po ako.
Bata pa po kayo. So ang magulang po ninyo?
Hindi ko po alam kung buhay o patay na.
So nakakaiyak naman po ang kwento ng buhay ninyo. Paano po kayo nakarating dito?
Namasukan pa ako nakatulong.
Tapos, hindi na kayo nakabalik.
Hindi na po ako nakabalik.
Since nung umalis kayo sa lugar ninyo, hanggang ngayon sa edad ninyong ito, hindi na kayo nakabalik.
Opo. Hindi na po.
Anong ilang edad po kayo na nakarating kayo dito sa Maynila?
14 po.
14 years old.
Opo.
So ilang taon na po kayo ngayon?
42.
42. So napakatagal na. Nakita mo pa yung mga magulang mo? Hindi na.
Hindi na po.
Hanggang sa sila'y namatay.
Hindi ko po alam kung patay na o buhay pa.
Opo. So, naiiyak si nanay kasi sa sitwasyon nga ng buhay nila, mga kadudod friends, mga kalingap, sana maarok po ang inyong puso sa sitwasyon ng kanilang buhay. So napakadilim po dahil niilaw po wala sila. Kasi sa hirap nga ng buhay at pangangalakal lang po. Si nanay naiiyak. <laughs> Ito po mga kadud friends, mga kalingap po. Kumbaga sabi sa kanta, pinagtagpi-tagping basura tapos pinatungan lang ng bato. Tinawag ng bahay.
Thank you. Thank you. Gracias.